Gandang gabi, guys. Gabi na pero ang liwanag pa. Nandito tayo ngayon sa may North Vancouver. Mamasyal kami ni Mrs. dahil holiday ngayon. So ayan. Alas 8 na ng gabi pero maliwanag pa, guys. Ayan. So ito rin yung pasyalan ng North Vancouver. Mahaba na yung itong pantalan nila. Ayan. Mamasyal lang kami ni Mrs. dahil holiday. Kaya yan. Ang gandang pagmasdan dito. Alas 8 na ng gabi pero may araw pa oh. Parang sun ano lang. Sunrise lang. Tama. Ang gandang pagmasdan talaga. Sino bang hindi mapapawaw sa ganda ng kalikasan dito, guys? Talaga naman. Yan. Sarap sa mata. Talagang mapapawaw ka na lang sa ganda. Ayan. Pwede tayo? Ha? Ano?
Alon yan o ano?
Alon ah. Baka may isda siguro. Hindi, mga isda yan siguro.
Isda yan
Mga isda yan.
Minsan yung mga, yung dolphin, minsan
Baka yung ano, dolphin yan, dolphin. Nakita nyo yung alon na ano, dolphin yan, no? Oo, kaya yung sea lions.
Nag-aano sila minsan yung mga dolphin dito.
Dolphin siguro. Asan na yun?
Wala na sila.
Mga dolphin yun, oh.
Mga dolphin yan. Ayan. Naglalaro. Yan, may mga barko na cargo. Yan naman yung City of Vancouver. So dito tayo sa may downtown, ay North Vancouver. Talagang napakaganda. Tara, uwi na tayo. Video naman. Siya man, video. Hello guys. Mamasyal muna tayo dahil holiday. So maganda ngayon mamasyal. Si Mrs. yung aking taga-video ngayon. <laughs> Maganda magmuni-muni ngayon. <laughs> Tama na, ilang minute, ano lang, segundo lang, ayos na yun. Yun.